Hold up.
So, hello everybody! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So, for this video guys, mag-share lang po ako sa inyo ng konti about dito sa aking ginagawa ngayon kasi nag-ano ako, nagtotal ng budget namin ng buong February. So, ayan, sabi ko gawa nga ako ng content. Napaisip ako gawa ng content, no? Ang, ang ano ko na pala dito, ang sobrang-sobrang tagal ko na pala dito sa Taiwan. Dito kay Akong, ano ako, magti ten years na yata. nine, nine, nine years ako kay Akong dito. Tapos, uh, yung unang three years ko, hindi maganda yung naging sitwasyon ko talaga, guys. <laughs> Narana, yung hindi ko naranasan sa Saudi, naranasan ko doon, dito pala, dito sa unang tatlong taon ko na naging amo doon. Pero, never kong naisipan na tumakas, never kong naisipan na mag-change employer, never kong naisipan mag-report. At saka, tiniis ko talaga yung ano ba, yung unang tatlong taon ko dito sa Taiwan, guys. Ay, ay grabe, walang day off. Ne, kahit pumunta ka sa seven eleven, sinusundan ka. Ah, ano tawag dito, kahit magpadala ng pera, uh, agency yung nagpapadala dati ng pera. Tapos wala talaga, never akong nakaranas sumakay ng M R T at saka bus dito sa unang tatlong taon ko dito sa Taiwan. Natiis ko yon, pero may ano siya, advantage at saka disadvantage. Grabe. Imagine mo yun, parang isang buwan, dalawang buwan na ano tawag dito, na hindi ako makaano, hindi ako, hindi, hindi pa ako makaano ba, hindi ko pa na, hindi adjust yon. Hindi ko na, hindi pa ako marunong mag-adjust kung anong gagawin ko para mapagaan yung nararamdaman ko. Tapos grabe, walang araw na hindi ako umiiyak doon kasi walang kape. Eh, adik ako sa kape. Tapos ano, yung ginagawa ko noon, iinom lang ng maligamgam na tubig. Tapos yung pagkain, hindi rin maganda talaga yung sitwasyon doon kasi mga tira, tira kung may tira, tsaka lang ako makakakain. Doon ko naranasan na Uh, maglagay ng kanin sa plastic, papunta ng C R, lalagyan ng mantika at saka asin, tapos doon ko kakainin sa C R. Yan, naranasan ko yan dito sa unang tatlong taon ko sa ibang, sa iba ko, sa una kong napasukan. Pero pagka na ano ko yon, parang nakaka-proud sa sarili kasi na ano ko yun eh, na Na, na, ano tawag dito? Natapos ko, natapos ko talaga yung tatlong taon na yan na hindi nagreklamo sa kahit na anong aspeto ba. Tiniis ko kasi ang laki-laki ng utang na naiwan ko sa Pinas noon, mahigit isang, ano tawag, isang daang libo. Mga one hundred thirty yata naiwan ko na. Yun nga, mga one hundred thirty yung na, ano, yung naiwan kong nautang sa Pinas. Kasi, kaya yun ang naisip ko talaga na, ano tawag dito? Yun ang naisip ko na, yung sa mind ko ba na kailangan ma- mabayaran ko yun agad. Tapos, uh, nung nabayaran ko naman siya, ah, uh, doon na ako naman nag-start na, ano, na mag-ipon. Nakapag-ipon din ako. Kaya nasasabi kong advantage kasi, ah, nakapag-ipon naman talaga ako bago ko natapos yung tatlong taon. Tapos, kahit cellphone, hindi ko naranasan na magkaroon ng, ano tawag doon, ng cellphone. At saka syempre may mga tao, tao din akong pwedeng pasalamatan sa loob ng tatlong taon. Si Estrella Barber, ayan, si Ate String, ayan, syempre si, sino pa ba yon? Si, si Kitoy, yan, yung taga-amin, si Ernie, na, at saka si Anthony yata, yon, si Anthony, yung pangalan. Na siya yung inutusan ni Ate String na uh, magpakilala ng kapatid ko para mabigyan ako ng cellphone. <laughs> Yun. Pakilala na kapatid ko para mabigyan ako ng cellphone. So, nabigyan naman ako ng cellphone noon. Tapos, doon na nag-umpisa, patago-tago, nagkaroon ako ng cellphone. So, long story na guys. Tapos, uh, yun. Pagkatapos noon, gusto ko pa rin bumalik sana doon sa unang naging amo ko. Parang ayaw ko nang palipat-lipat kasi. So, naglakas loob ako na magsabi na baka pwede sa sunod ko na uwi, na pagbalik, pwedeng ako na magpadala ng pera kahit every, every, ano na lang, every two months or three months, lalabas ako ng kahit na tatlong oras lang. Ayaw pa rin talaga nilang pumayag, guys. Grabe, ayaw talaga nilang pumayag. So, umalis talaga ako. So, pagdating ng, kasi March, March yung uwi ko noon. So, sabi ko sa, sa agency, ayaw ko na. So, sabi ng agency, sige, uh, pumunta ka dito, mag-fill up ka dito ng biodata. At habang hindi ka pa nakauwi, ilalako na yung, ilalako na kita. So, pumunta naman ako kaagad doon sa agency. Nagtaxi ako. Tapos, pagkatapos umuwi na naman ako. After two days, tinawagan ako ng agency na pumunta dito sa bahay ni Akong kasi uh, sa lima yata na napinasa nila dito kay Akong.
Ako yung napili. Ako yung maswerteng lima na napili. So, syempre, dali-dali na naman. Tinulungan naman ako ng agency na magsinungaling doon sa amo ko. At nakapunta ako dito kay Akong. Ay, wala. Parang ano, parang ang gaan-gaan niya kaagad. Yung okay siya talaga kaagad. Thumbs up na thumbs up siya. Dalawa sila ni Ama. So, yun lang guys kung bakit ako napunta dito kay Akong. So, ano tawag dito? Malaking ano din, malaking blessings din na hindi ako, hindi sila pumayag doon sa request ko, 'di ba? Tapos, ito, sobrang swerte-swerte ko dito. Isa ako sa pinakamaswerte talaga dito sa uh, na mga Pinay dito sa Taiwan, sa naging sitwasyon ko ngayon dito kay Akong. Mahal na mahal, ano, mahal na mahal ako ni Ama at saka ni Akong. Mahal na mahal nila ako niyan. Ang dami kong Ang dami kong, ano tawag dito, mga benepisyo na ino-offer nila. Ngayon, wala na kasi unti-unti, unti-unti nang nawala yun. Unti-unti nang nawala. Pero okay lang yun kasi ang importante naman, hindi naman ako minamaltrato, di ba? At saka easy-easy nga lang yung ginagawa ko dito. Para akong mayordoma dito. So, ito na <laughs> guys. Sabi ko nga nagtotal ako ng budget ngayong February, di ba? So, yung susunod ko na naman sa i-ano sa inyo, ikwento yung ano. Puputulin ko na to guys at idudugtong ko tong part two ng aking kwento dito sa Taiwan. Yan, susunod na naman. So, bye everybody. Thank you so much.